Back, so explore namin ni Don Victor yung tore, akyat kami sa taas.
Ayaw na kami, ah!
Ah, parola, akitin namin kasi may gate naman. Wala naman sinabing bawal eh. Whew. Ah, si Don Victor. Ayun. So akitin natin hanggang sa taas. Hmm. Wow! Hindi pwede siya malululain to. Oh! Taas na. Ano si Toro? <laughs> Don Victor. <laughs> Ano tayo sa pinakaibabaw?
Nalulula na ako.
<laughs> Nalolola. Nalolola na si si Don Victor.
Ay, naku! Ay,
Ganda. Wow. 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 Nasa taas tayo ng tore, guys. So ito. Ito na yung ilaw niya, oh. Ito na yung kanyang pinaka uh, ilaw. Hindi tayo ngayon sa pinakataas ng oh. Another experience to.
Yung puso ko!
Taas, guys, mataas. Taas. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Pag nalaglag ang cellphone, wala na, goodbye. Taas po. Ayan. Mapang-anggulo.